Mahigit P1 bilyong ang halaga ng mga proyektong ipinagkaloob kamakailan ng national government sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang mga proyektong ito ang magsisilbing malaking suporta para sa mga magsasaka sa lalawigan. Kabilang sa mga naturang proyekto ay ang Sulvec Small Reservoir Irrigation Project sa bayan ng Pasuquin at ang Rice Processing System 2 sa bayan ng Piddig. Nabigyan din ng agricultural machinery ang Basi Multipurpose Cooperative sa Piddig. Nagpasalamat naman si Governor Matthew Marcos Manotoc sa pamahalaan. Ayon sa kanya, ang mga proyektong ito ang lalo pang magpapaginhawa sa pamumuhay ng mga Ilocano. At yan ang ating update sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.